16 na kahulugan ng uod sa panaginip. Una, maraming uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga bagay o tao sa iyong buhay na nagdudulot ng katiwalian o negatibong enerhiya. Pangalawa, nakadikit ang uod sa iyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang bagay o problema na hindi mo matanggal o hindi mo maalis sa iyong buhay. Pangatlo, pinatay mo ang uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paglilinis o pag-aalis ng mga bagay na nakakasira sa iyong buhay. Pang-apat, patay na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang negatibong sitwasyon o relasyon sa iyong buhay. Panglima, itim na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot o negatibong damdamin na bumabalot sa iyo. Pang-anim, berdeng uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging mapanlinlang o hindi tapat ng ilang tao sa iyong paligid. Pangpito, puting uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paglilinis o pagbabago sa iyong sarili o sa iyong paligid. Pangwalo, brown na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging matyaga at matatag sa harap ng mga pagsubok. Pangsyam, dilaw na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiyahan, positibong enerhiya o pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Pangsampu, kulay abo na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtanda, pagbabago o paglipas ng oras. Panglabing isa, gintong uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng yaman, kasaganaan o tagumpay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago o kasaganaan sa iyong buhay. Panglabing dalawa, kahel na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng enerhiya, pag-asa o pagbabago. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang bagong simula o pag-unlad sa iyong personalidad. Panglabing tatlo, asul na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging malikhain, mapayapa o espiritual na aspeto ng iyong pagkatao. Panglabing apat, violet na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging spiritual, introspection at pagbabago. Ito rin ay nagpapahiwatig ng paglinaw sa iyong mga damdamin o pagtuklas ng bagong kaalaman. Panglabing lima, pink na uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-ibig, kagandahan o pagmamahal. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagmamahal sa sarili at pagtanggap ng sarili. Panglabing anim, pulang uod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may connection ito sa iyong passion. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.